Kumusta mga bata? Muli ay samahan ninyo ako sa ating aralin sa M T B M L E three, Quarter one, Week seven. Payak, Tambalan at Hugnayang Pangungusap. Layunin. Lesson M E L F writes correctly different types of sentences, simple, compound, complex. Pagkatapos ng bahaging ito, inaasahang maisusulat mo ng wasto ang iba't ibang uri ng pangungusap tulad ng payak, tambalan, at hugnayan. Alam mo ba ang iba't ibang uri ng pangungusap tulad ng payak, tambalan at hugnayan? Tara, alamin natin! Unawain ang usapan nina J P at Lovey. J P, si Verna ba ay nakatatandang kapatid ni Varus? Oo, Lovey. Si Verna ay panganay at si Varus ang bunso sa magkapatid. Pansinin ang ginamit na mga pangungusap sa usapan. Payak na pangungusap, si Verna ay nakatatandang kapatid ni Varus. Tambalang pangungusap, si Verna ay panganay sa magkapatid at si Varus ay bunso sa kanilang dalawa. Ano ang payak na pangungusap? Ang payak na pangungusap ay nagpapahayag ng isang diwa o kaisipan lamang sa pamamagitan ng isang sugnay na nakapag-iisa. Halimbawa, si Verna ay nakatatandang kapatid ni Varus. Ang bata ay masinop. Pansinin ang mga pangungusap ay nagpapahayag ng isang diwa o kaisipan lamang.
Ano ang tambalang pangungusap? Ang tambalang pangungusap ay binubuo ng dalawang sugnay na nakapag-iisa o dalawang payak na pangungusap. Pinag-uugnay ito ng mga pang-ugnay na at, pero, subalit, saka, kaya, o ngunit. Halimbawa, si Verna ay panganay sa magkapatid at si Varus ay bunso sa kanilang dalawa. Pansinin na ang pangungusap ay binubuo ng dalawang sugnay na nakapag-iisa. Ano naman ang hugnayang pangungusap? Ang hugnayang pangungusap ay binubuo ng isang sugnay na nakapag-iisa at isa o mahigit pang sugnay na hindi nakapag-iisa. Ang sugnay na hindi nakapag-iisa ay walang buong diwa. Kadalasan itong nagsisimula sa pangatnig na upang, habang, kaya, bago, pagkatapos, dahil, kahit na, kung, hanggang, kapag, nang, o kung saan. Halimbawa, tataas ang ating mga marka kung mag-aaral na mabuti. Dumako tayo sa gawain sa pagkatuto bilang isa. Basahin ang mga payak na pangungusap. Pagsamahin ang dalawang pangungusap. Isulat ito sa iyong sagutang papel. Number one. Masaya ako. Nakapasa ako sa pagsusulit. Number two. Nilinis ni Teresa ang kwarto. Naghihintay si Mario sa labas. Number three. Umawit si Darwin. Matamang nakinig ang kanyang mga kaklase. Number four. Umuwi kami ng maaga. Masama ang panahon. Ano ang nabuong pangungusap? Paano nabubuo ang pangungusap? Narito ang mga sagot. Number one. Masaya ako dahil nakapasa ako sa pagsusulit. Number two. Nilinis ni Teresa ang kwarto habang naghihintay si Mario sa labas. Number three. Umawit si Darwin habang matamang nakinig ang kanyang mga kaklase. Number four. Umuwi kami ng maaga dahil masama ang panahon. Nakuha niyo ba ang tamang sagot? Mahusay mga bata!
Narito ang mga sagot. Number one, tambalan. Number two, tambalan. Number three, hugnayan. Number four, hugnayan. Number five, hugnayan. Ganito rin ba ang sagot nyo, mga bata? Kung ganon, mahusay!
Dumako naman tayo sa gawain sa pagkatuto bilang apat. Buuin ang pangungusap sa pamamagitan ng paglalagay ng pang-ugnay na dahil o habang. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Number one, nakapunta kami sa maraming lugar, patlang kami ay nasa Cebu. Number two, kailangan ni Marta na magsuot ng tsinelas, patlang namamaga ang kanyang paa. Number three, sikat ang pamilya Lopez, patlang lahat ng kanilang mga anak ay nasa honor roll. Number four, dapat tayo ay palaging magbasa, patlang tayo ay bata pa. Number five, pumunta muna kami sa silid-aklatan, patlang naglilinis ang mga lalaki sa silid-aralan. Narito ang mga sagot. Number one, habang. Number two, dahil. Number three, dahil. Number four, habang. At number five, habang. Magaling mga bata! Gawain sa pagkatuto bilang lima, gumawa ng tala-arawan. Isulat ang mahalagang nangyari sa iyo. Gumamit ng mga pangungusap na payak, tambalan at hugnayan. Gawing gabay ang format. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Agosto dalawampu't apat, dalawang libo dalawampu. Mahal kong tala-arawan. Masaya ako ngayong araw dahil namasyal kaming mag-anak sa Tagaytay. Patlang. Lucita. Gawain sa pagkatuto bilang anim. Bakit mahalagang magkaroon ng sapat na kaalaman sa pagbuo ng iba't ibang uri ng pangungusap ang mag-aaral na tulad mo? Ipaliwanag ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng halimbawa. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Sana ay marami kayong natutunan sa aralin natin ngayon. Hanggang sa muli mga bata. Huwag kalilimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell. Maraming salamat!